Hello guys, good morning! Bago ako aalis ng work, diligan ko muna yung aking tanglad. Tsaka yung aking alugbati. Kunti lang naman. Kunti lang. Kasi ito yung mga sili ko galing sa labas. Ito, itong sili na to is um, bali mag isang taon na to pinasok ko sa bahay. So, uh, ayan. Kasi kalilipat ko lang ng aking sili. Kaya ganun. Pero lalagyan ko mamaya ng ano to, vitamins. So yan, lalagyan ko pa yan ng lupa. Panghanda ko for ano, next year mag magsi maglagay ako ng seedlings. So ayan, kumapit na ang aking ulugbati. So ayan. Ito yung aking tanglad. So hindi ko pa alam, baka maglagay ako ng ibang halaman pa dito. So ayan. Kasi um, yan, i-vacant ko kasi mag-seedlings ako para next year. So ayan. At hanggang dito lang muna kasi ako'y aalis, magtrabaho. So have a good day guys. Have a good day sa lahat. Bye-bye.